Good day mga boss, ngayong araw is maglilipat na ako ng baboy dito sa loob ng farm. So ilang piraso lang naman yung ililipat ko dito, dalawang buntis na inahin at isang gilt. So kaninang umaga is nilinisan ko to, may medyo lang na naiwan na konting alikabok. So mamaya ko na lang lilinisan. So diretso paligo sa kanila kasi hindi pa nakaligo yung mga baboy kasi ang hirap ng tubig din dito kasi na, napakasobrang init. So tara, samahan niyo ako. Before nga natin ilipat yung mga baboy mga boss, so may konting alay tayo sa hindi natin nakikita. Wala kasi akong pang, pang pa-blessing na panghanda. So siguro ito lang yung iaalay ko. So ang importante lang naman is naniniwala tayo sa mga pamahiin, wala namang mawawala kung maniniwala tayo. So it's okay na ito lang yung alay natin sa kanila. <laughs> Ah, ayaw niya pumasok doon. Oh, dik, dik, dik. Oh.
Dito nga mga boss, talagang pahirapan ako ipasok tong buntis na to. Ayaw na talagang pumasok. So nilagyan ko na lang talaga siya ng sako para mapilit na maipunta dito. Nang makapasok na nga siya mga boss, ayaw niya din pumunta dun sa mismong pinto ng elevated farrowing pen. Takot siya kasi nanibago siya eh. Dito naghintay na lang talaga ako na siya na mismo yung maglakad. Ayaw ko rin kasi siya ma-stress, buntis pa naman at malapit na siyang manganak. Nang makapasok na siya sa pinto ng elevated, ayaw niya ding umakyat. So mahabang intayan na naman. So ayaw ko talagang pilitin.
Dito tamang hintay lang talaga ako. Ayaw niya talagang umakyat. <laughs> Takot talaga siya umakyat mga boss. At finally, umakyat na nga siya. Salamat naman. <laughs> Ito naman yung maliit na gilt. Pero parang ibebenta ko to siya mga boss at ibili na lang ng bagong mga biik na gagawing inahin. Kasi nagkaroon siya ng hernia eh.
So ito na sila boss, nakapasok na. So ito yung mga anak ngayong first week of May. At ito naman yung gilt. Pero mukhang ibebenta ko to. Kasi nagkaroon to ng ano eh, ng ano to, hernia. Ito, papalitan na lang natin to. Yan oh. Sa dulo. At ito naman is isang buwan na buntis. Ah, isang buwan mahigit ata. Na maliit pa yung tiyan. Kaka ano pa lang kasi, kaka-A I pa lang niya. Ito, nauuhaw siya. Ang tagal namin to pinapasok. So, swak lang kanya yung kulungan na ginawa natin, yung elevated. So, yun na mga boss. Tapos na nga natin malipat yung mga baboy dito sa farm. At maraming maraming salamat pala sa lahat ng sumusuporta sa akin. Sana magtagumpay tayo lahat sa ginagawa natin sa buhay. That's all. Happy farming!